Kala nung Victory, motor siya eh. Grabe. You know, mga herb, another day, another vlog, another tambike. Papunta tayo ngayon sa may Santo Domingo sa Big Bite Siomai. Bilao Siomai yun. Grabe yun, panalo. Okay kasi talaga yung sauce nila yung nagdala eh. Kaya tara, sama-sama tayo pumunta doon.
Sigurado, napanood mo na sa ibang vloggers ang Giant Siomai sa Taguig. Katulad neto at neto. Paano kung sabihin ko sa'yo na alam ko kung saan mismo yan mabibili? At pwede mo pa to gawin pang negosyo. Kaya tara, sama ka sa bike food trip natin papuntang Manresa, Quezon City. Sa bukana lang siya ng palengke. Kaya tara, sama ka. Bumili tayo ng Giant Siomai sa Bilao. Paborito ko yung siomai nila, lalo na yung toyo. Yung toyo nila parang niluto na doon lahat. Manamis-namis, maasim, tas yung chili nila, grabe, sobrang anghang talaga. Talagang mapapaulit ka ng sobrang dami. Kaya tara, tsaka balita ko ngayon, may mga bagong flavors na rin doon. Kaya ano pa inaantay natin? Kaya tara, kung nag-iisip ka magnegosyo, ito na yon. Ilalagay ko yung page nila sa Facebook, P M nyo sila para mag-inquire. At sigurado akong panalo to para sa inyo. Isipin mo, sampung piso lang, may giant siomai ka na. Tas forty-nine pesos with drinks na yun. With rice pa yun. Kaya tara, sama-sama tayong pumunta. Tikman natin kung gaano ba talaga kalaki at kasarap itong giant siomai sa Bilao ng Big Bite Siomai.
Diba? Nandun lang talaga yung problema oh, sa papasok. Kala nung Victory, motor siya eh. And pag nakita mo tong kalye na to, isang diretso na lang yan. Tas hanapin mo lang yung Manresa sa kaliwa. Pasok ka na doon. Pagtawid ng stoplight, halos yun na yun.
Ate, pwede magtanong, saan yung siomai dito? Oo, yung Big Bite. Oo. Okay lang, thank you.
Ah, big bro.
Thank you. Thank you, thank you. Oh. Tao dun. Thank you ah.
Ano po isa?
Ah,
Nakailang ganyan ka sa isang araw, te?
Ah, mga sa pork po, mga ano, dalawang bags. Sa isang bag, sandaan yung ano.
<laughs> three hundred siguro, pati ibang flavor, no? Oh, nagulo sa bilang si ate. Sorry na. <laughs> Grabe. <laughs> Thank you. three hundred thirty. thirty pieces, no?
Opo.
Sama na yung mga sauce, lahat na. Ang dami niya, no? Toyo, chili. Na to, sulit. Grabe to.
Eh, ano din naman po, fifty pieces. Meron din po.
Ah, may fifty pieces din.
Opo.
Magkano yun?
Ah, mga five hundred.
Ah, five six. Okay. Oh, pwedeng pwede, oh. Customize. Iba-ibang flavor. Hindi lang pork. Kasya yan.
Uwi na tayo guys. Tapos na tayo. Hanggang sa muli ulit. Bye-bye. Peace. Thumbs up, like. Click mo na yung bell. Subscribe. Bye-bye.